Magandang araw po sa inyong lahat, mga idol. Sa lahat po ng OFW around the world. Magandang araw po sa inyo. Meron po ulit dito live si Paul. Pangalawang live niya patungkol po doon sa kanyang issue sa package. Panoorin po natin ngayon, mga idol.
Malapit. Kasi baka hindi tayo marinig nila. Ayan, good evening! Alay, good evening po sa inyo. Good evening po sa lahat ng mga kababayan po natin nanonood ng ating live and happy Sunday po sa lahat. Okay, so ngayon po mga kababayan, ako nga po pala ay wala sa Davao ngayon. Ako, at ako po ay nandito sa Mindoro. Ayan mga kababayan, saglit po akong lumipad papunta dito Mindoro at iniwan ko sandali ang ating mga kapatid, ang aking sister go, sister go, na Kuya Eli Peter Paul sa Davao pansamantala. At ngayon po ay nandito nga ako sa Mindoro dahil meron naman po tayo PB team dito sa Luzon, sa Mindoro, ano po. At kasama ko po dito ang aking kapatid na si, ano nga channel niya?
Onjay. Onjay.
Ano?
On JTV.
Onggoy TV?
Onjay!
Ha?
Parang gusto kong i-end live. <laughs> Joke lang.
Okay. Sandali. Medyo malayo sa screen yung ano natin.
Yung pakikinggan ko nga.
Medyo Okay.
Pakikinggan ko nga.
Sige, okay na.
Yung
Okay. Kasama ko po ngayon dito ang aking kapatid na si OnJ TV at saka po ang aking inaanak na si Renz. Ayan. At syempre, sila po ay PB team natin dito sa Mindoro. Okay? Pag sinabing PB team, syempre po kaming lahat ay nagkakaisa, isa lang yung content namin. At alam nyo, bago po ako nagsimula sa Davao, kami talaga yung magkakasama. Ano po? Sa Batangas. No? Okay. Please welcome the one and only Onjay. O Onjay sabi ko ha. Onjay TV.
Okay, hindi, inayos ko lang para dito mamaya.
Okay, ayan. <laughs> Natisod ka ba? Shout out po kay kung sino man po ere, Japanese yung sulat. Oh, ito po ang aking kapatid, kung di nyo pa po kilala, medyo matangos lang po ng konti ang ilong ko sa kanya.
Hoy!
Walang ganyan na salamin.
Ha? Hindi, ganyan talaga salamin ko eh.
Okay. Ayan. At syempre, bukod kay Onjay, nandito rin po yung aking inaanak na si Ren Vlogs. Ayan. Alam ko may mga nakasubscribe na rin sa kanya. Halika dito. <laughs> Ayan. Okay. Ayan. Siya po si Ren Vlogs. Oh, ang PB team natin sa Mindoro.
Mindoro.
Oh.
Mm.
Ayan. Alam ko dun sa mga solid followers, subscriber natin, kung paano kami nag-start, napunta kami ng Batangas. Siya po yung kasama namin, si Lord J, si Dongs TV, si na Christian TV ko, si na Master Ingrid, kami po yung magkakasama at si Madam Yola. Bago pa po ako lumipad papuntang Davao. So, kami talaga yung unang magkakasama. Kaya nagkaroon po ng PB Team Mindoro. Ayan. O, so, comment nyo nga kung kilala nyo. Alam ko kilala kasi nanonood naman sila eh.
Ah, baka nakalimutan namin mga <laughs>
O baka nakalimutan nyo na po yung pagmumukha nito. Ito, madalas nyo po itong nakikita eh. Ayan, kasi halos magkamukha kami sa kanya.
Grabe ka naman.
Tingnan nyo po sino mas kuya sa amin dalawa. Tingnan nyo itsura.
Maaga lang po ako nabulok. <laughs>
Yan. Baka nyo po pala naghanap buhay. Baka gusto nyo pong mag-avail pala nito. Ayan, t-shirt na to.
Maganda to eh. Oh.
Oh, ay maganda nga yung quality ano.
Ayan. Hindi ko alam anong tela nito. Mag-PM po kayo kay Direk Frankie sa PB Teams, PB Apparel. Ganito po itsura niya. Tapos nakalagay po sa likod na ganyan.
Hindi makita.
Uy.
Mamaya pakita natin.
<laughs> Yumuko ka na.
Okay, nakalagay sa thumbnail natin, magsasalita ulit ako tungkol sa package. At ano nga ba ang ginagawa ko dito sa Mindoro? Yan. Okay? Alam nyo, paglipad na paglipad ko galing Davao, mga 2 days na ako sa Manila, lumipad ako papunta dito sa Davao. Ay, sorry, sa Mindoro.
Hindi ka lumipad.
Hindi pala ako lumipad. Sumakay pala.
Mm.
Okay.
Naglangoy.
Sumakay kami ng sasakyan, tapos nagbarko papunta dito. Nandito po kami sa Pinamalayan, Oriental Mindoro. Ano po? Kami po, ako po talaga, kami, lehitimong Mindoreño. No? Kami po ay taga Lubang Island, ito naman po ay taga rito sa Oriental, kami Occidental. So, kaya po ako nandito ay nag-vlog din po kami, tumulong din po kami kasi meron po dito mga katutubong mangyan. Okay? So, matagal ko ng pangarap at matagal ko nang gustong gawin na makatulong din po sa mga kababayan naming mangyan. Dahil ako nga po ay taga Mindoro, bakit hindi ko nga naman tulungan yung mga sarili naming kababayan din dito sa Mindoro na ma-attendan din natin ang tulong. At nakadalawang araw na po ako dito, na ngayon ko lang sasabihin, hindi nyo po alam, na nakapag-vlog na kami at marami na tayong napuntahan. Alam nyo, panoorin nyo po yung vlog ko at yung iba mga behind the scene nila. Sa bukas, mag-upload ako.
Kung ano po yung itsura ng mga katutubo natin sa Mindanao, halos parehas lang ng pamumuhay po nila dito. Kung ano yung kinakain nilang kamote, kinakain din nila dito. Kung ano yung itsura ng bahay nila, ganun din ang itsura nilang bahay. Meron lang konting pagkakaiba, makita niyo po dun sa binablog ko. Alam niyo yung salita nila, halos magkatunog. Akala ko nung una ang mga mangyan ay Tagalog. Diba? Tagalog lang lahat sila. Yung pala may iba silang salita. Ano yung salita nila? Tao.
Ang madami kasi tao buwid,
Tobu.
Tao buhit.
mga tribo dito sa atin.
Oo.
Tadyawan, Hanunuo, at yung iba hindi ko pa ano, hindi ko
Tadyawan. Ano no? Ayun. Pero we call it mangyan. Kumbaga sa Mindanao, ang tawag natin sa kanila lumad, Manobo, Ata Manobo, ano pa ba? Ata Manobo, Manobo, Ata. Yan, madaming katutubo. Tapos, ang second language nila ay Bisaya. Dito, second language nila Tagalog. Pero yung unang mga salita nila native, halos magkatunog. Pero maiba, mahirap.
Medyo mahina daw.
Mm.
Oo. Ayan, pasensya na po kayo at yung mic ko ay nagkaroon ng diferensya.
Yung mic ko medyo
Kaya, yan. Pero malakas naman din sa amin.
Sa ibang ano, malakas daw.
Malakas naman po. Oo, yung malakas.
baka siguro mahina lang yung ano, volume nila, no?
O baka po mahina po yung ano ng micro. Malakas naman po dito sa amin.
Yung volume na lang.
Yung volume po, tapos minsan baka po dun sa cellphone nyo, no? Tapos kung dun sa quality settings nyo lang po dyan yung high quality. Okay? Yun. Tapos, kaya nga po ako nandito, nakapag-vlog na ako ng ilang araw. At babalik na rin po kami bukas ako ng pagbablog ulit. Magbablog kami, magbablog sa bundok.
Mm.
Ayan, pang mga ano lang po. Pero ang tanong doon, kung mag-i-stay na nga ba ako dito? Abangan nyo po sa vlog ni Renz. Okay? Yan. Magsasalita lang po ako tungkol sa package. Ano? Ganito po yun. Kaya gusto kong magsalita. Sa mga nanonood po nating sponsor sa package, makikiusap lang po sana ako sa inyo. Kasi talagang hindi, sobrang tulong po nila sa amin, sobrang solid ng tulong, dating at dating yung package. So, sa mga bago pong manonood na magpapadala po ulit, medyo babaguhin ko lang po ulit yung address, baka pwedeng magpadala rin po, yung makikiusap lang kami, kung pwedeng magpadala rin tayo dito sa Mindoro, kasi sa nakita ko at napuntahan ko, kailangan din nila ng mga damit, tsinelas, sapatos, ibang gamit, damit, kumot. Kasi halos parehas po talaga yung mga buhay ng katutubo rito tsaka doon sa Mindanao. Kikiusap lang po kami dahil meron po tayong PB team na naririto. Baka po pwedeng dito natin ipadala, i-address natin kay Renz. Kasi may simula po On March 15, no? Actually, nandito man po si Renz ay nagba-vlog. Nandito na ang PB team. Magba-vlog kapatid ko, no po, para mapanood nyo po lahat. Suportahan nyo po sana para yung PB team po kumalat. Dahil ang gagawin ko po ay talagang pagtulong na lahat tayo, pagtulong. So, mahirap kasi minsan nandun ako sa Davao, sa Mindoro. So, gusto ko yung mga katutubo ay mapuntahan talaga natin. At after nito, sa mga susunod na panahon, nandun naman tayo sa mga Aeta, di ba? Sa Tarlac, doon, paparoon din po ako niyan.
Panorte naman.
O, Panor, ah?
<laughs> Ay, pa-north.
Pa-north.
Ano no?
Panorte ba? Pa-north. Hindi ka na pa-north eh, pa-south ka na.
<laughs> Sobra na. <laughs>
Sorry po. Ayun.
<laughs>
So, ang gagawin po namin ay ganyan. Pagtulong lang lahat. Purely pagtulong na lang tayo sa mga katutubo. Yun po muna yung priority namin. Pero may mga nabablog din po kami na aside sa mga katutubo, mayroon din tayo mga nafe-features na iba pa na hindi po mga katutubo. So, yun lang yung pakiusap ko po na baka pwede po tayo magbigay, yung ibinibigay ninyong package sa amin. Kasi sunod-sunod na po ulit yan. Ano po? Alam nyo, after noong nakaraan linggo, sunod-sunod ulit ang nag-message. So, ang ano ko po kasi doon, para hindi kami masyadong matambakan sa Davao, ipadala rin natin dito sa Mindoro dahil may mga katutubo rin po dito. At least marami pong matutulungan. Yun lang naman po yun. At palagay ko maipamimigay naman at base nga po dun sa nakita ko, napuntahan namin, same lang. Na po, talagang kailangan din po nila. Ayun. So, okay lang po ba sa inyo? Ayan. Okay lang. Siguro okay naman sa kanila. I-comment nyo nga po kung okay yun na, di ba?
May mga ilan pong mahina daw. May mga nagko-comment naman na okay naman daw po yung sound.
Baka siguro
O, sa ano nyo po yan, sa signal po, minsan malakas eh, malakas dito sa atin. Sa ano nyo po yan, sa signal po, minsan malakas.
Dito po sa volume po.
Oo. Iyan, sa volume. Oh. Sabi dito, tama naman yan, Sir Paul. Okay, go lang po. Susuportahan niyo po ba ako? Yung vlog ko sa mga katutubo? <laughs> Comment nyo lang po. I know, kahit saan tayo mapunta, susuportahan tayo niyan. Ano po? At ito po, yan, pinapakilala ko sa'yo. Alam kong kilala nyo na yan. Sila po yung magiging kabahagi natin dito sa Mindoro, ano? At ang PB team ay talagang, ano na to, magpo-focus tayo sa pagtulong na lang. Dahil kahit na naman pa, tumutulong na tayo, dire-diretso yung ginagawa natin. So, medyo naghiwa-hiwalay lang kami. So, ngayon it's time to buklod ulit. Mahirap kasi pag ang leader na nagsabi ng kwak-kwak <laughs> ay nandoon sa Davao. So, nandito naman po yung ikalawang pangulo. Ikalawang pangulo.
Pangulo.
Grabe ka naman, unang pangulo. <laughs>
<laughs> And shoutout po pala kay Tita Pipi Love. Hello po.
Hello po, tita.
Sa lahat ng mga sponsor po natin. So ito po regarding dun sa package at ako'y nakikiusap lang na dito natin dalhin yung iba sa Mindoro, dun sa mga nagpapadala, kasi iba pa, nakapagpadala na sila, magpapadala pa ulit. So para general na lang po, at minsan sa chat hindi natin maano, alam ko mapapanood nila ito na pwede rin tayo magpadala ng mga package dito sa mga katutubo na mangyan na Ayun. Okay, at mayroon lang akong sasabihin, bukod doon sa package, no, dahil na-mention ko na rin naman, yung nangyari po ay, kumbaga, tapos na po yun at maluwag na sa dibdib namin, wala na po tayong pag-uusapan pa na ano. Pero lilinawin ko lang po ulit, no? Hindi namin kailangan ng kumbaga publicity o what, ba't nangyari yan, wala kaming kinalaman doon. Yung mga nagre-reaction dito ngayon, na napakarami pong nagre-reaction, ay hindi po namin saklaw yun ha. Napakarami, nagugulat na lang ako, nagsulputan na naman kayo, nagsulputan na naman sila. But I respect, nirespeto namin yung mga opinion nyo dyan, and I know, dami na kumbaga, ngayon lang namin napanood, tapos mayroon ulit. Yung iba, 3 beses mag-upload sa isang araw, nakikita ko. Nagulat. Kasi ay, imposibleng hindi namin mapanood kasi pag nag-browse ka, dahil hot topic ngayon yung pangalan ko eh. So talagang dun sa community natin, hot topic siya. So laging nandoon na po may bago ulit. Kahit hindi siya malaking subscriber nung nag-reactor na yon, pero madaming, kumbaga maraming nanonood. Pakiusap ko lang po sana sa mga nagre-reactors, I know na nakapag-reaction na kayo ng mga nakaraang araw, stop na po muna natin or stop na natin kasi tapos na po yun, and gusto ko lang yung love na lang ba, no hate, tama na, huwag na nating kumbaga palakihin, no? Again, kahit paano nagpapasalamat kami sa inyo dahil pinagtatanggol nyo kami. Malaking tulong din po talaga yung pagtatanggol nyo at nararamdaman po natin. Pero wag na natin dagdagan kasi yung nasa sa kabila, yung other side, nasasaktan din. Alam ko rin yung feeling no na nasasaktan din siya o meron tayong nasasaktan na tao. Para matapos lang po at wag na nating masyadong anuhin, kumbaga tapos na po talaga ito, no po? And sa amin naman, wala na kaming nararamdamang galit, wala akong nararamdamang galit. Nangyari yun, natapos na. So,
Ang mahalaga talaga.
Ang maganda, di pagkakaunawaan, mahalin natin. Huwag na nating palakihin ng palakihin kasi hindi na tama. Na po, tama na yun. Nakikiusap po ako sa inyo. Nagpapakumbaba ako sa inyo na itigil na po muna natin yung pagre-reaksyon. Tama na yun, okay na po. Kasi yung nare-reaksyon nyo ay nasabi niya na nung nakaraan sa live niya. Pinaulit-ulit nyo lang na, kumbaga paulit-ulit nyo lang siya na
Ginagamit.
ginagamit ulit. Tapos na po, no? Tama na. Huwag na nating anuin, palakihin pa ng palakihin. I know, nakatulong sa pagiging reactors nyo po, dahil bilang isang reactor, yan po yung trabaho din nyo bilang isang vlogger katulad namin. Yun po ay pakiusap lang namin na tulad po noon ng mga panahon na nakiusap din ako. Ngayon, pangalawang pagkakataon, itigil na po muna natin, wag, o itigil na, tama na po kasi ano na, hindi na siya healthy, di ba? At hindi na, kumbaga hindi na healthy as isang nanonood na charity viewers na ang dami nang napapanood na iba-iba na yung mga ano ba, gatuhan, meron tayong reactors na may napanood akong ang isang reactors pero hindi ko na lang po i-mention. Talagang todo po yung pag ano ba niya, pagtatanggol din, na-appreciate po namin yun. Meron tayong reactors na ngayon ko lang din siya napanood na yung mga sinasabi din niya patungkol doon ay maaring magdudulot din po ulit yun ng ano doon sa tao. Kaya maaari, tama na po, wag na nating dagdagan pa ng dagdagan. Kasi wala na, hindi na natin dapat ito pinag-uusapan kasi isinara na namin. Kumbaga, ito yung pinto, inilak na namin, tapos na. Na po, inayos ko na. So, sa akin, kung mapanood man ito ulit ni ma'am, wala akong galit, tapos na. Hindi na namin, kumbaga yung team, hindi na namin iisipin yun eh. Sabi ko nga dun sa last vlog namin, tuloy lang ang laban ng BB team. Hindi kami magpapa-apekto sa kahit na ano. Kasi alam ko yung 3 million nanonood sa atin o kahit wala man 3 million, maraming nakakaunawa at nag-iintindi. Naintindihan ko yung opinion ng iba, yung mga nagko-comment ng mga hard feelings, at nakikiusap ako sa inyo, huwag na po nating i-comment ng mga ganon. Heart na lang, love na lang. Ha? Okay po ba yun? Yan. Heart, heart na lang lahat. Love, love na lang. O, comment nyo nga.
Parang kilala ko yan.
Sino ba yun?
Yung heart-heart na lang.
Oo. Uy, oo, si Heart, kawawa naman yun, ipag-pray din natin siya, di ba?
Wag na lang nabanggit naman.
Oo. Oo, wala kaming binabanggit, di ba? Alam ko naman ito rin yung gusto nyo, yung kailangan natin yung puso natin ay masaya lang, di ba? Hindi yung matutulog ka, isipin mo yung mahirap. Sa part po namin na nagcha-charity, napakahirap po ng sitwasyon na kapag ikaw ay nakitaan ka ng isang bagay na hindi maganda sa'yo, mahirap na po. Kaya kami hanggat maaari, yung aming nasumpaan, yung aming ginagawa, kahit ultimo sa ibang tao, nasa sa labas ka, kahit pagsilbihan ka ng kumakain ka, mainit ang ulo nagsiserve sa'yo, yung pagtitimpi, hindi ka pwedeng mataas, mainit ang ulo. Diba? Ito kasi laging high blood to.
Uy!
Diba? May losartan na rin kasi siya.
<laughs> Ay, nagsalita yung walang losartan.
Wow, oo.
<laughs> Oh,
Mga thunders.
Uy!
yeah.
Ay! Uy, grabe naman.
<laughs> Oo. Ayun. So, again, kami po ay nakikiusap sa lahat ng mga nagre-reactors na tama na po, paulit-ulit na po yung mga video nandyan. I know, nakakatulong sa ano nito, na nakakatulong sa channel ninyo.
Channel nila.
Itigil na po natin, ha? Para wala na pong masasaktan. Ano po? Imagine nyo po, alam ko marami nagtatanggol sa akin, tapos yung kabila o si ma'am ay puro hate yung natatanggap niya. Masakit talaga yun. Lalo't hindi naman natin talaga sukdulang kilala yung tao. Ano po? Inaamin naman namin na kami may pagkakamali din. Kaya tinapos ko ng mas maayos. So, kung ako yung pamilya ni ma'am, mababasa yun, masasaktan, di ba?
Sasaktan na.
Kahit hindi sila yung mismong nandoon, yung mababasa lang yun, masasaktan pa rin. Ano po? Hindi natin alam yung pinagdadaanan din ni ma'am, di ba? Kaya tama na, ha? Yun lang naman yung gusto ko pong sabihin ngayon na maaari lahat ng reactors po, ano po, stop na po tayo, ha?
Stop muna.
Huwag na nating ulit-ulitin po ulit yung live ni ma'am, i-upload natin, magre-react tayo. Tama na po, ah.
Move on.
Move on na tayong lahat, ano po?
Oo.
Kahit hindi ako yung, alam nyo, kahit hindi ako yung binabash, dahil tao lang tayo, na po, alam natin may mga ganong nangyari. May puso po tayo, di ba? May puso rin tayong nasasaktan at nakakaintindi.
Nasasaktan.
Yun po yung team. Hindi kami yung ugali na kapag may ganito, sasakyan mo, di ba? Yung sasakyan mo na, sige, pagkakataon nito, chance ito.
Parang
No, hindi po kami ganun. Kasi alam nyo from the start, ayaw namin ng magulo, ayaw namin ng issue, ayaw, doon lang tayo sa totoo.
Ayaw namin na doon tayo sa totoo lang.
At yung transparency, lahat yan, itinuro ko po sa kanila. Mula kay na Kuya Eli, sa mga to, kay na Rems, kay na Ringring, lahat ng TB team, tinuro ko yan.
Sa mga Go Sisters Go.
Sa mga Go Sister Go,
Kami naman ang Go Brothers Go.
Go brothers, go.
Ayan. Kami po ang Go Brothers Go.
hindi bagay, no?
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Makakasanayan niyo rin po yan. <laughs>
Mas maganda pa rin yung Go Sister Go.
Ay, abangan niyo meron kaming isang ka-sister na
Abangan niyo, oo.
Ayan.
babalik dito. <laughs>
Abangan nyo po yung dahil magre-reunite ulit ang lahat ng TB team dahil hindi natuloy noong December. Baka maaaring matuloy na. So, maalala nyo meron kaming Go Sister Go dati, si Master Ring Ring. Yan ang pambato nila versus Go Sister Go na si Eliam.
Abangan niyo yung aming...
Diba?
Ay, wait lang.
Pero pag nakita niyo po si Master Ring Ring na nagdamit ng pambabae, marites na marites. Nakasuot pa lang, matatawa ka na. Si Kuya Eli naman, nakasuot pa lang din, landing-landing na. Nandito po kami sa Pinamalayan, Oriental, Mindoro. So, abangan niyo po yung vlog ko bukas.
Napakaganda.
Yan, makikita nyo ngayon yung mga kababayan natin katutubong mangyan na halos magkaparehas po sila ng pamumuhay. Pati yung mga dinadaanan namin, may ilog, may bundok, tatawid ka ng bundok, tatawid ka ng ilog. Ganon na ganon din.
Ang sarap pa naman umakyat sa bundok, no?
Mm.
Hindi nakakapagod.
At alam nyo, grabe yung kamote nila.
Hindi talaga nakakapagod.
Ayun!
Ay.
Tapos, may pagkain ako natuklasan sa kanila, sosyal.
Mm.
At made in, ano
Oo.
Saan?
pa, Southeast Asia. Ay, member tayo ng Southeast Asia.
Oo, abangan nyo po kung alabangan nyo kung ano yung pagkain nila na napaka-espesyal.
Imported.
Imported ang pangalan, pero pagkain na katutubo. Grabe.
Napakasarap. Natikman namin kanina.
At ang daming variety na ano, kamote, no?
Oo.
Iba-iba.
Iba-ibang mga kamote nila.
Tapos, ang isa sa mga gusto kong ugali ng mga katutubong mangyan ay masisipag.
Totoo. Sobrang siusap.
Nakikiusap, o in other team ay naninikluhod, ano to?
Hindi ko rin alam yung term.
Medyo malalim na po yun. Nakikiusap po kami na hangga't maaari, stop na natin. Ano po? Ayan, stop na po natin.
Mm.
Yung mga nagre-reactor sa atin, mga nagre-reaction, maraming salamat at pinagtanggol nyo kami sa nangyari. Pero pakiusap ko ulit, naninikluhod po ako sa inyo na stop na po natin, ha. Kasi napakarami ng No po? Kaya, muna natin, ha? Love, love lang. Okay?
Mm.
Love.
Love.
Love na, ha? Opo. Parang ganito yun. Nagkasamaan ng loob. Pwede naman patawarin. Di ba?
Ng Diyos yun, papatawad.
Oo, nagkasakitan.
Saka ano po, oo.
Pagkatapos nun, wala na. Nailabas mo na yung dapat mo sabihin. Wala na. No?
Saka ano na, Lent na ngayon. So, panahon na para nilay, magpatawad, mag
Lenten season. Nilay. Opo. Bakit iba yung sabi mo? Nilay! Parang ganun.
Kasi nga, 'di ba? Yung panahon na para magnilay. Ito yung panahon para ano, mapag-isip-isip natin yung mga bagay na nagawa natin.
Oo.
So, kailangan din natin ng peace of mind. Sabi nga namin sa PB team, 'di ba?
Yeah.
Share love, peace, and hope.
Peace and hope. Laging nandun yung peace.
So, kailangan din natin kapayapaan.
Kaya po yun yung aming slogan eh. Share love, peace, and hope. Ayan.
Kailangan hindi mawala yung mga yun para yung buhay natin eh palaging masaya.
Ayun nga mga idol, yun nga po yung mga sinabi ni Paul. So naiintindihan naman natin yan mga idol. Siyempre <clears throat> ako side ko po, talagang natouch po kasi ako dun sa ano sa mga sinabi nito ni Madam. So pero yun nga po, patawarin na natin siya. So medyo nakalipas na rin ng ilang araw, medyo umupa na rin yung init ng ulo natin mga idol. Siyempre, dala lang po ng emosyon yon. <clears throat> Yun nga, forgive, yan nga yung sabi ni Paul, patawarin na natin mga idol, forgive, and then but it's hard to forget. De, joke lang mga idol. <laughs> Joke lang po, yun nga, patawarin natin mga idol si Ma'am Beth. Ayan. So love love na lang mga idol. Nandito kami, Paul. Pasensya na ulit din. Medyo na yung nadala lang tayo ng emosyon. Sa mga subscriber at mga kababayan natin, suportahan natin ng husto si Paul. Ito nga mga idol, sa mga susunod araw, kukontakin natin si Paul. Mag-ano rin tayo mga idol ng tulong doon sa mga katutubo na nandyan sa Pilipinas hanggat makakaya natin. May mga katrabaho po ako dito sa Canada mga idol na willing din po, gusto na rin po nilang tumulong kaso hindi nila alam kung papaano. So nandito po ako, mag-ano rin po kami dito, mag-ambagan din kahit konti, kahit ano-ano dyan para po makatulong din kahit konti sa mga nangangailangan ng husto dyan sa Pilipinas mga idol. Hanggang sa muli mga idol, hanggang dito lang po ang aking video. Mabuhay po kayo, Paul, at sa buong team nyo, lagi kayong mag-iingat. You are my hero. Ayan mga idol, maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa aking video. Don't forget to subscribe, To my channel and then yun nga kay Paul, yung mga videos ni Paul, mga idol, don't forget, wag na wag niyo pong i-skip the ads, doon man lang po makatulong tayo. At magandang araw po sa inyong lahat at God bless you all. Bye guys, hanggang sa muli po.